Mahilig ka ba sa kape? Eh, alam mo ba yung third wave coffee? Ito ay isang movement kung saan binibigyan diin ang artisanal at specialty effects ng coffee products. Bukod pa riyan, binibigyan diin din ito ang transparency in sourcing, direct trades with farmers at pagtangkilik sa single origin beans upang masuportahan ang environmental sustainability habang pinapanatili ang mataas na kalidad ng kape. Para malaman natin kung bakit nga ba ito mahalaga, samahan niyo ako mag-coffee hopping dito sa U P Los Baños. First up, Common Grounds.
Naka-favorite ko dito yung kanilang signature blend na Common Latte. Isa sa katangian ng Third Wave Coffee, yung pag-source sa local farmers at pagtangkilik doon sa mga single origin coffee beans o yung mga uri ng kape na makikita lamang sa isang lugar. Tikman natin kung sarap.
ten over ten. Next up, Sento. Isa sa mga favorite ko dito yung kanilang Spanish latte. Isa pang katangian ng Third Wave Coffee ay ang paggamit ng eco-friendly packaging. Kaya kung makikita ninyo, paper cup, paper straw, at syempre eco-friendly tissues. Kaya dito sa Sento, as much as possible, reduce ang plastic waste. Ilan lamang yan sa mga coffee shops around U P L B na kabilang na sa Third Wave Coffee Movement. Marami sa kanila, local businesses at hindi malalaking pangalan. Kaya kung naghahanap ka ng sign para mag-local cafe hopping sa inyong lugar, ito na yon. Ano, tara, kape tayo! Joash Malimban po, para sa FYT.